Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga kaibigan. Iba't ibang kilos protesta ang ginagawa ng mga kababayan natin ngayon sa buong panig ng bansa para magpahayag ng pagkadismaya at galit sa nangyayaring korupsyon ngayon kasabay ng anibersaryo ng pagdeklara ng martial law ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior At sa gitna ng lumalakas na pwersa ng mga kilos protesta, ay muling lumabas ang dating senador at retired Lieutenant Colonel na si Gringo Honasan. Matatandaan na si Honasan ang isa sa mga nanguna sa tangkang kudeta sa panahon ng nooy President Cory Aquino. Naitanong kasi kay Honasan kung bakit muli siyang lumabas ngayon. Aniya ay napabayaan at hindi ginawa ang tamang gawin kung kaya humantong tayo sa ganito. Sa kabila ng mga nagaganap na korupsyon ay natutuwa siyang mayroong nagaganap na mga kilos protesta para magpahayag ng saloobin. Inamin din ni Honasan na siya'y nagmamatyag sa nagaganap at magaganap sa magiging takbo ng mga kilos protesta. At mayroon nga siyang mga kasamahan na binigyan niya pa ng payo na sumama kung saan nila gustong sumama. Kasi dapat ang taong bayan ang magpaalala sa pamahalaan kung ano ang dapat at nararapat gawin. Dapat mamulat ang isipan ng taong bayan dahil sila na ang naapektuhan sa mga nangyayari ngayon sa pamahalaan. Inamin din ni Honasan na marami ang lumapit sa kanya, lalo na ang mga retired officer ng Hukbong Sandatahan na sumama at hikayatin ang iba pang aktibo sa militar at pulisya na sumama sa kanilang hanay para bawiin ang suporta sa pamahalaan dahil sa ayaw na nga nila sa gobyerno at sa pamamalakad nito. Panoorin natin ang buong pahayag ni Honasan.
So ang tanong natin kay dating Senador Greg Honasan, bakit nandito uli tayo? Siyempre mas mataas lang, no? Bakit nandito muli tayo? Senator Greg Honasan, magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga, uh, Doctor Cesar. Diyos lang naaga sa Indo. At uh, muli, mabalos sa pagkakataon nito.
Parang nababasa ko muli nung kayo ay isang Lieutenant Colonel at namumuno ng Defense Intelligence Security Group para sa Ministry of National Defense. Parang nababasa ko uli ang statement ho ninyo <laughs> sa kasagsaka sa panimula ng coup attempt at habang binabasa sa D S R H dito yung mga ilang demands ninyo. Parang nababasa ko muli yung yung statement ng uh, ng R A M, ng S F P, ng Y O U, uh, Uh, kung ano ang mga panawagan ngayon, nandoon pa rin sa top five, top three, if not number one, yung issue ng korupsyon. Pero this time, sabi ni Justice Antonio Carpio, retired Supreme Court Senior Associate Justice, the biggest corruption scandal in history. Bakit ho ba dumating tayo sa puntong ito, Mister Senator?
Well, Doctor Cesar, no? Sa ating mga kababayan, uh, maybe yun ang obserbasyon, pero ang katanungan, ang dapat itanong at dapat sagutin, ano man ang pangyayari, ano man ang sitwasyon, eh, bakit? Bakit tayo humantong sa ganito? Kan- kanina, Doctor Cesar, nung nag-uusap kayo ni Dean, eh, nagte-take notes ako dahil marami na naman tayong natutunan. Unang-una, hindi lang ito nangyari ngayon. Pangalawa, napabayaan. Hindi ito kasalanan ng o pananagutan ng kasalukuyang administrasyon lamang. Mulat sapul pa, maliit pa tayo. Nung una tayong namulat, eh nangyayari na ito. Ngayon, flood control, uh, nung nakaraan, kalsada, diba? So, suriin natin mabuti, napabayaan, uh, kaugalian din ito, yung sinasabi kanina din, baka cultural ito, no? Pwede na yan. Hayaan mo na yan. Aregluhin mo na lang yan. Yan ang mga dapat isaalang-alang natin. Pero uh, natutuwa ako, uh, Doctor Cesar, no, sa ating mga kabayan, no? Ito ay lantaran. O, may rally, no? May kilos protesta, legal, may timeline, no? May uh, panahon. Uh, matapos ang isang uh, ilang oras na pagpapahayag ng ating saloobin, eh kung hanggang doon lang ang permit ninyo, eh siyempre, huwag na tayo makaperwisyo. Pero ngayon, uh, sa aking pagkaintindi, uh, pati yung kapulisan natin, pinagsabihan na huwag na ninyo masyadong busisiin, no? As long as hindi makasagabal sa traffic, walang maperwisyo, hayaan nyo para lantaran. Mas mabuti na yan kaysa sa patago na nagpupulong-pulong natin na, na, na naman yung ating mga ibang kababayan at uh, yung sinasabi nilang nagpaplano ng kung ano-anong uh, option pa.
Senator Greg, nasaan kayo ngayon? Kayo ba ay nasa Luneta? Uh, kayo ba ay nasa Gate four ng Campo Aguinaldo bukas? Kayo ba ay nasa sa Shrine? Kayo ba ay manunood lang at nagbibigay ng inyong pahayag? Kayo bilang isang citizen ng bansa, bago ko itanong yung iba, nasaan kayo ngayon?
Nandito ako ngayon sa Quezon City. Nagmamatyag, nag-oobserba, inaalam kung uh, nasaan yung mga kababayan natin. Sila ba ay ligtas?
Sila ba ay uh, hindi nanganganib yung buhay? Yung mga ari-arian, di ba? Yung kalayaan nila, hindi ba nalalagay sa alanganin? So, nandito, dahil napakahirap naman ka, Cesar, kung uh, uh, physically, no? Uh, magpunta ako sa Luneta, magpunta ako sa EDSA Shrine, magpunta ako sa People Power Monument. Hindi ko, hindi ko kayang hatiin ang aking katawan. So, may mga kasama tayo na binigyan ko ng payo na kung saan ninyo napupusuan, mag-attend kayo. Pero protektahan ninyo yung ating mga kababayan na nagpapahayag lamang sa mapayapa, no, at legal na pamaraan yung sa loobin nila. At uh, itanong natin sa isa't isa, itanong natin sa, isa, sa, uh, sa, sa ating sarili, paano ba tayo, yung katanungan mo kanina, paano ba tayo humantong sa ganito, nang sa ganon, taong bayan ang magsabi, ang magpaalala sa ating pamahalaan kung ano ang nararapat gawin.
Pagkatapos ng tanong bakit tayo humantong sa ganito, ang susunod na tanong, Mister Senator, saan ito patungo? Anong iluluwa uh, sa sistema, sa kultura, sa public governance, sa national consciousness ng ating mga kababayan twenty twenty-one, uh, September twenty twenty-one and beyond, pagkatapos ng ingay, pagkatapos ng kilos protesta, pagkatapos na sabihin ang galit ng taong bayan, saan ito patungo? Sa tingin ho ninyo?
Dapat ang trajectory nito, ang patutunguhan nito, Doctor Cesar, sa aking pananaw, ay karagdagang pagkamulat, pagmamatyag at pagbabantay ng taong bayan dahil sila ang naapektuhan. Ano ang dapat na kahihinatnan nito? Pagbabago ng mga batas na, pag, na may pagkukulang. Kung kinakailangan, busisiin muli natin kung panahon na para tingnan ang pagbabago sa ating saligang batas. Marami ang nagsasabi, no? Eh, meron tayong nineteen thirty-five, tinatanong ko yung mga legal na may kaalaman tungkol dito, no? Uh, ano ba ang uh, kailangan gamitin natin sa ngayon hanggat mabago natin yung uh, ating saligang batas? nineteen thirty-five Constitution, nineteen eighty-seven Freedom Constitution, nineteen seventy-three Constitution. Ano ang dapat sasandalan natin? So, yan ang mga inaasahan ko na magiging bunga ng uh, mapayapa at legal na pagpapahayag ng kalooban para sa ating mga kababayan. Pero idadagdag ko lang ka Doctor Cesar, no? Kanina nagte-take notes ako. Okay, ano ang kailangang executive action? Ano ang kailangang legislative action o intervention? Ano dapat ang pananaw ng uh, korte, mga korte natin, kasama na ang Korte Suprema?
Tingnan na rin natin yung binanggit ninyo kanina ni uh, Neil, no? Tingnan natin yung uh, impormasyon, yung data management system natin para makapagdesisyon tayo ng tama, pangmatagalan at sa isang uh, logical na pamamaraan. Ito yung mga ilang uh, bagay na kailangan na suriin natin para ang kahihinatnan nito ay magdadagdag sa stabilidad ng ating bansa, itong pinagpala nating Pilipinas, hindi lalong makagulo.
Hindi ho ba kayo, sa edad niyong ito, uh, Senator Greg Honasan, sa edad niyong ito, hindi ho ba kayo napapagod? Paulit-ulit ito eh. Uh, corruption, mamumulat, mag-oorganisa, magmobilisa, then tatahimik. Another set of scandal, magmomobilisa, mag-oorganisa at magmumulat. Then another scandal, magmomobilisa, mag-organize, magmumulat. Then another scandal. Dapat bang magsawa ang Pilipino? Hindi ho ba tayo natututo?
Ay nako, uh, Doctor Cesar, uh, ibabalik ko yung katanungan sa iyo at sa mga iba nating kababayan na pareho ang sitwasyon, no? Kung pabayaan it- natin ito, mapagod tayo, no? At dumating ang panahon na hindi lamang tayo, kung buhay pa tayo sa mga panahon yun, no? Yung mga anak natin, yung mga apo natin, malagay sa alanganin, no? Dahil sa kapabayaan, dahil napabayaan natin yung mga dapat natin gawin. Sa tingin mo eh, makukonsensya tayo. So habang meron pa tayong kakayahan, may lakas ng pag-iisip, pangangatawan, abe, hanapan na natin pa rin to. Pero hindi tayo dapat mapagod, hindi tayo dapat mawala ng pag-asa. Uh, dahil pag nawalan tayo ng pag-asa, yan ang katapusan ng Republika ng Pilipinas. No? Uh, idadagdag ko lang, Doctor Cesar, no? Na sa gitna ng napakaraming sitwasyon natin ngayon, no? Ipinagpala pa rin ang Pilipinas. Uh, imagine mo, no? Uh, obserbahan natin yung nangyayari sa ibang panig ng mundo. Binobomba ang eskwelahan, no? Binobomba, sinasaktan yung mga nasa ospital. Ibig ba natin dumating tayo sa ganung punto na wala nang, wala nang batas, wala nang no rules, free for all na. Hindi lamang turuan, kundi nagkakasakitan na. Ibig ba natin sa kapabayaan din natin habang may lakas pa tayo, eh mahandong tayo sa ganon. Yun ang aking iniisip. Kaya kahit ano pa ang sabihin natin, hindi tayo pwedeng mapagod at hindi tayo pwedeng mawala ng pag-asa.
Senator, um, malamang sa hindi ay nilapitan kayo ng iyong mga kabaro. Uh, dating uh, mga retired uh, officers ng Armed Forces of the Philippines. Mayroon doon, marami roon ang nananawagang mag-withdraw na ng suporta sa ating Pangulo.
Uh, nananawagan sa kapulisan, nananawagan sa Armed Forces of the Philippines. Uh, kung kayo man ay natanong, o pagpalagay na natin hindi kayo natanong, pero sigurado ako narinig ninyo at nabasa ho ninyo sa social media yung ilang panawagan uh, ng ilang retired military officers na i-withdraw ang kanilang suporta sa mga active officers sa ating Pangulo. Anong maipapayo niyo sa kanila?
Uh, Doctor Cesar, no, sa ating mga kabayan, doon sa mga lumapit sa akin, dahil siyempre nalapitan din tayo, no? At uh, hinihikaya tayo na lumaho, no? Nagkalat ngayon ang petisyon, mga manifesto, mga open letter, no? Pero sa, para sa akin, positibong development to. Ano ang aking maipapayo? Abay, mag-iingat tayo. Ayaw na natin sa nangyayari ngayon. Ayaw na natin sa gobyerno. Ano, hindi yung sino ang ipapalit natin. Madaling sagutin yan. Ano ang ipapalit natin sa mabilis na pamaraan? Dahil hindi pwedeng bitin na Doctor Cesar, no? So ayaw na natin, okay, sa anumang pamamaraan, sa labas ng legal at mapayapang pamamaraan. Gusto natin, hindi na tayo kontento sa nangyayari ngayon. Ano ang ipapalit natin na sistema? At ang sasagot dyan ay yung taong bayan mismo. Kaya dagdagan natin ang kaalaman nila, hayaan na natin sila na maglabas ng sa sama ng loob nila, no? Mag-ipon-ipon sila, mag-rally kung saan saan lokasyon, hindi lamang sa Metro Manila, kundi sa buong bansa, no? Para sagutin yung katanungan niya. Habang hindi natin masasagot yan, abay, ipagpatuloy na natin yung ating ginagawa. Pero iwasan natin yung magkasakitan tayo, no? Pero ibig ko lang idagdag, uh, Doctor Cesar, ngayon kasi, sa gitna nitong uh, sama ng loob, lalo na doon sa mga kabayan nating naghihikahos, no? Nahihirapan. Bakit? Kakulangan ng pagkain, no? Pabahay, hanap buhay, di ba? Sa larangan ng edukasyon, pambayad ng tuition, sa larangan ng pambansang kalusugan, public health, di ba? Pambayad ng dialysis, pagpapagamot, pambili ng antibiotic, at doon sa tinatawag natin na bagong ginto at bagong langis, impormasyon, data, makatotohanan, ha? Hindi yung marites, para makapagdesisyon tayo ng tama. Pag nasagot natin yan at natugunan natin itong mga tunay at seryosong problema, baka maisip na natin kung ayaw natin dito sa sistema ngayon, palitan natin yung saligang batas natin, mag-rally tayo, magpahayag tayo ng sama ng loob, pero hubugin natin mabuti kung ano ang mas maganda na ipapalit natin sa kasalukuyang sistema. Example, uh, Doctor Cesar, no? Kung uh, papayagan po ninyo ako. Okay, sa legislatura, kung saan tayo nanggaling, twenty-one years tayong senador, no? Baka kailangan nga uh, silipin natin, suriin natin yung local government code.
Na, naalala mo, lagi natin itong pinag- pinag-uusapan. Baka dyan ang kakulangan. No? Uh, dinevolve natin yung uh, kapangyarihan, authority and responsibility. Nakalimutan natin i-devolve yung pera. Siguraduhin lang natin na yung pera na i-devolve natin magagamit sa tamang paraan. Hindi lang sa issue ng flood control. Tini- tingnan uli natin yung auditing code. Di ba? Tingnan natin yung internal revenue code. Saan ba dapat magbayad ng buwis? Kung saan yung headquarters mo o kung saan ka nag-ooperate para madagdagan yung kita at pondo ng local government. Baka yan ang mga ugat ng korupsyon, no? Pero idagdag ko rin lang, uh, Doctor Cesar, no? Itong flood control, no? Bakit, bakit nabuo yung issue yan? Ah, sa tingin mo, meron ba tayong flood control? Totoo ba yan? Kaya ba natin panindigan? Flood control, typhoon control, lindol control, tsunami control, di ba? Ah, ulan control, pagbabaha control, no? Bakit, eh, di ba? Bakit natin pinagpipilitan na pondohan taon-taon yung flood control samantalang ang nalalagay sa alanganin, yung mga kababayan natin, baka mas mura, baka kailangan pag-aralan natin. Mas mura ba? No? Mas cost-effective na ilikas na lang natin yung mga kababayan natin kung saan yung kabahayan, inano sa gilid ng ilog na taon-taon, di ba? Buwan-buwan, binabaha. Di ba? Nalalagay sa alanganin yung mga buhay nila. So ito yung mga bagay na kailangan pag, uh, pag-ukulan ng pansin para mahanapan na natin ang remedyo ito at maputol na, mapigil na itong nangyari na hindi lamang ngayon, kundi mula pa nung pagkamulat natin.
Alright, uh, bago ako magpatuloy, uh, Senator Greg, uh, si uh, Peter Singh kasama ko sa studio. Baka may gusto kang itanong kay uh, uh, Senator Greg, uh, paring Peter.
Magandang umaga, Paring Cesar, at uh, siyempre po sa ating guest, si dating Senador Gringo Honasan.
Mm-mm.
Huli ko nakasama yung kanyang isang uh, huling kampanya sa Palawan, kasama si Butchis.
Mm.
Opo.
Senador, eh, tatanong ko, ano hong sasabihin ninyo sa, lalo na sa aming ika nga kunyari mga kabataan, may pag-asa ba ba na magbago? Kasi sinasabi ni Doctor Cesar, paulit-ulit, kada administrasyon merong kaso ng korupsyon, ng iskandal, at palaki ng palaki ang halaga uh, na pinag-uusapan natin. May pag-asa pa bang mabago, mabawasan?
Na, nako, uh, Peter, mabuti ka mo na itanong mo yan, no? Sa aking pag-ikot, hindi lamang noong kampanya, ang dami kong nakilala na batang mayor, batang congressman, batang governor, batang board member. Ah, hindi ko na babanggitin yung mga pangalan, baka akalain eh, political endorsement to. Ah, alam nyo, Doctor Cesar, Peter, ang gagaling. Ngayon, tinatanong ko sila, ba't hindi kayo nagsasalita? No, dapat mas marami sa inyo nagsasalita. No? Alam mo ang sagot sa akin? Alam mo, Senator, pag nagsalita kami, baka patayan kami ng gripo. <laughs> So, Sabi ko, eh, kailangan mag-usap-usap itong mga batang ito, no? Dahil sila ang future, sila ang kinabukasan natin. They are our most precious, renewable, and strategic resource, our next generation of citizens and leaders. Mas mabagal, magagaling di hamak kaysa sa atin. Ang binabahagi lang natin sa kanila, tinatanong ko, oh, mayor, governor, congressman, congresswoman, no? Board member, no? Ah, ilang taon ka na ba? Siyempre, iba-iba ang sagot. May twenty years old, may thirty years old, may forty, may fifty, may sixty. Sabi ko, ito lang ang binabahagi ko sa inyo. Hindi ka ako nagmamarunong, nagmamalinis o nagbabagaling, no? Ako naging twenty na. Naging thirty na ako. Naging forty, naging fifty, naging sixty. Kayo siguro hindi pa kayo nagse-seventy, no? So, hindi naman makasagot. So, yun ang binabahagi ko sa inyo. Matuto kayo sa tama naming ginawa at matuto kayo sa mali naming ginawa.
Alright.
At uh, ite, hindi ako nawawalan ng pag-asa.
Last point.
Ang gagaling nitong mga susunod nating henerasyon.
Last point, uh, Mister Senator, uh, sa puntong ito, what the President should do? Anong dapat gawin ng Pangulo sa sitwasyong ito?
Ah, ah, Doctor Cesar, ang kailangan gawin ng ating Pangulo ay maging Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Maging Pangulo ng lahat ng Pilipino, kalaban man sa politika o hindi. Ah, may mga hakbang na siyang ginagawa. Sinabi niya na, mahiya naman kayo. Ayan, nandyan na yung I C I. Patuloy na ang investigasyon sa ating uh, Senado, no? At uh, hindi ba ninyo napansin, Peter, no? At uh, Doctor Cesar, lahat ngayon gustong maging investigador. Di ba? Nagtuturoan na. So, kanya-kanyang papel lang tayo, kanyang lugar. Yung legislatura, in aid of legislation. Yung executive, no? Yung ating Pangulo, executive action. Pag may pagtatalo, may, may hindi pagkakaintindihan, nandyan yung judiciary. Kanya-kanyang tayong papel. Gampanan natin yung ating tungkulin para pag naganap na itong mga sunod-sunod na kilos protesta, itong mga pagrally, no? Ah, na legal at mapayapa, abay, makahubog tayo ng plano, hindi lamang para sa ating sarili, kundi para sa kinabukasan ng ating mga anak. Pero uh, ito, idadagdag ko lang, uh, Peter, o Doctor Cesar. Uh, ito ah, obserbasyon ko ito. Kung ang pag-uusapan utak, dunong, tayong mga Pilipino ay world class. Pero kung ang pag-uusapan ay puso, yung puso ah, tayo ay champion. Gamitin natin yung mga likas na katangian na pinagbinigay sa atin ng Panginoon para magkaisa tayo. Lagi kong sinasabi, hindi lamang nung kampanya, bago pa ito, no? Kailangan one flag, one nation, one people.
Alright.
Dreaming, Praying and working hard together.
Alright.
Laging together, hindi pwedeng kanya-kanya. Dahil uh, napansin ko, itong mga rally, mga kilos protesta, maraming sumasakay dito.
Okay.
Wala sa ating humaharap dyan. Walang uma-attend dyan na malinis. Ha?
Mm.
Lahat tayo may bagahe. Uh, Doctor Cesar, Peter, no? Ako may bagahe. No? May pagkukulang, hindi ako perpekto. Ikaw, Doctor Cesar, may pagkukulang ka, hindi ka perpekto. Pero pag nagsama-sama tayo, katulad ng mga bayani natin, si Doctor Rizal, lagi natin pinag-uusapan, uh, Doctor Cesar, no? Si Doctor Jose Rizal, uh, medyo, ang daming alam, genius talaga, pride of the Malay race, no?
Mm.
Pero ang tingin sa kanya, alam mo na, may pagkukulang din siya. No? Si uh, Andres Bonifacio, firebrand, revolutionary, may pagkukulang din siya, mainit ang ulo. Si Emilio Aguinaldo, may pagkukulang din, no?
Alright. Sige.
Si Apolinario Mabini, mga imperpekto itong mga pambansang bayani natin. Pero nagsama-sama, nagsakripisyo, no? Namatay, nagbuwis ng buhay, at nangarap para sa isang bansa na wala pa noon, wala pang Republic of the Philippines noon. So yan sa tingin ko ang uh, ating dapat tahakin na landas, no? Together, one people, one flag, one nation, dreaming hard, praying hard, and working hard together.
And the dream shall never die. Maraming salamat, dating Senador Greg Honasan. Magandang umaga po sa inyo.
No, maraming salamat, Doctor Cesar. Mabuhay po kayo.